So yun guys, for today's video, eto, papakita ko sa inyo. Wala pang 3 inches yung crayfish natin, pero nangitlog na. So bakit nga ba? Ayan, papakita ko sa inyo guys kung paano. At explain ko rin sa inyo kung bakit nangitlog na tong 3 inches natin na to. O less than 3 inches na size. So yun guys, eto no. So susukatin natin <laughs> tong crayfish ko na to na wala pang 3 inches pero nangitlog na. So posible kaya yon? So ito guys, bago ko sukatin, syempre papakita ko muna sa inyo. Ito okay lang kahit malaglag. Gusto ko lang mapakita sa inyo na itong gantong size pwede nang mangitlog. Ayan. Ang liit lang na ito guys, oh. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan. So batang bata pa to. Nakita ko lang to guys na sobrang liit talaga niya. Kumbaga, yung itlog niya ang batang bata pa, hindi yung crayfish natin. So nagkamali ako doon. Ayan, so papakita ko sa inyo guys, medyo magulo yung pagbibideo ko ngayon kasi nag-iisa lang tayo. So hawak yung camera, ginawan lang natin ng paraan. So ito guys, papakita ko sa inyo. Dito sa likod, makikita nyo, ayan oh. 1 to 2 inches lang. Ayan, 1 to 2 inches lang yan guys. Pag hinatak natin yung buntot niyan, hindi ko alam kung aabot ng 3 inches to. Ayan, from nose to tail. Ayan guys, oh. From nose to tail. Wala pang 3 inches. Pero nangitlog na yan. So bakit nga ba? Yun yung tanong dyan eh, bakit nga ba siya nangitlog? Guys, eto kasi naiwan ko to dun sa isang aquarium natin na maliit. So may aquarium tayo na pinaglalagyan ng ano, ng mga craylings natin. So doon natin pinapagpag. So naiwan siya. Hindi ko siya nailagay sa grow out pond. So nangyari, hindi siya lumaki. Ito yun guys, yung aquarium na sinasabi ko sa inyo. Yan yung pine-prepare ko lagi tuwing nagpapagpag tayo ng mga craylings o yung mga buried natin na malapit ng mapagpag, diyan natin nilalagay. So kaya tayo meron dyan nag-iisang PVC hides para sa buried crayfish yan. Ayan. So naiwan dyan. So ang ginawa ko, nilagay ko lang siya sa maliit na mga aquarium. So kagaya nito guys, ito. Mga lagayan ng isda. So nilagay ko lang siya dyan para lang matest ko lang siya kung ano, lalaki din ba siya. So yun, hindi siya lumaki guys. Talagang mahina, mahina. Maliit lang siya. Ayan, kung mapapansin nyo, ang liit lang.
Yan, liit lang ng crayfish natin na to. Pero nangitlog siya. So yun guys, nabansot siya dahil maliit yung pinaglalagyan natin sa kanya. Pero kung nailagay natin siya dun sa mga lalaking grow out, kagaya na itong pond natin, kung naisama sana natin siya dito sa grow out pond na to, hindi sana siya nabansot. Hindi sana malaki rin siya ngayon. Ayan. So sa mga marami nagtatanong kasi lagi dyan na ano daw po ba ang size ng mga crayfish na breeder. So guys, pag binigyan ko kayo nito at ng itlog, baka <laughs> hindi kayo maniwala. Pero ito guys, kasi nasa tamang edad na to, 5 to 6 months old, ayan po. Nangingitlog na po yung mga crayfish natin na 5 to 6 months old. So uulitin ko po, wala po sa size ng crayfish ang pagiging breeder. Nasa age po nila yan. So kung gusto nyo pong malaman kung gaano nakatanda yung mga crayfish na binibili nyo, magtanong po kayo doon sa mismong nag-aalaga ng crayfish. Doon sa mga reseller po kasi, hindi po nila yan masasabi. Bakit? Kasi po, binili lang nila yan o inangkat lang nila. Paano nila masasabi yung edad ng crayfish na yan? Siyempre, kung halimbawa ako, nag-out ako ng mga crayfish tapos may kumukuha sa akin, sasabihin ko 5 to 6 months kasi malalaki naman na sila kasi ang grow out pond niyan malalaki. Pero syempre, marketing strategy na yun po. Yun na yung paraan nila para mabenta nila yung crayfish nila. Hindi naman sa naninira ha. So disclaimer na lang din po sa mga nagbebenta. Ini-explain ko lang po na kung gusto mong malaman kung breeder na yung crayfish mo, ayun. So dapat po, alam nung nagbenta o yung eksaktong edad o kung may tiwala kayo sa kanya, paniwalaan niyo siya, pwede po yun. Pero kung hindi nila alam din kung ilang months na yung mga binebenta nila, hindi po natin masasabing breeder yan. Kasi kung mayroon pong mga grow out pond na malalaki na kahit na 3 to 4 months old pa lang, ang lalaki na po, nasa 4 inches na. May pa nga tinatawag pa nga Taguro line eh. So ayoko na lang itapik muna yung Taguro line na yan. So pag kinulit nyo ako, itatopic ko yung Taguro line na yan. Medyo naiinis na rin ako sa mga <laughs> pataguro-taguro line na yan. So eto po, ayan. O, ulitin ko po sa inyo ha. Wala pa po itong 3 inches. Ayan. Batang-bata pa nga po tingnan. Ayan. 2 inches po kasama yung nose pag nakatupi. So wala naman po sigurong 3 inches. Wala naman po sigurong 1 inch ang ano niyan, ang buntot niyan pagka binuklat. Kahit buklatin natin. Pero wag na lang po. Pero ayan. Patunay po na breeder na po yung mga ganitong size. Hindi, ay mga ganitong age, hindi po yung size. Nasa age po yan, wala po yan sa size.
Ayan. So yun, sana nasagot ko po yung mga katanungan ng ibang subscriber natin dyan na nagtatanong sa akin. So hindi ko na na-screenshot yung tanong niya. Ayan. So yun guys, sa mga bagong tambay lang dito sa channel natin, ayan, paki-subscribe nyo na po yung channel natin. Paki-click nyo rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga lobster o yung mga crayfish pang inalagaan natin. At syempre guys, yun, paki-like na rin po yung YouTube channel natin. At paki-comment na lang din po kung taga saan kayo para nalalaman ko kung saan nakakarating yung video natin na to. At mas ganahan pa tayong gumawa ng mga vlog or video tutorial tips sa pag-aalaga ng mga ganito. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagtutok at pagtambay sa channel natin. And happy crayfish farming po sa lahat.